Kalikasang may malasakit, pananampalatayang may aksyon. Yan ang ipinamalas ng halos 200 Adventist sa tree planting activity sa Puerto Princesa City. Sa tulong ng lokal na pamahalaan, sama-samang nagtanim ang mga kabataan, matatanda at mga pamilya para sa mas maayos na kinabukasan. Isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa ating kapaligiran. Ang detalye ng makakalikasang kaganapan, balitang may pag-asa ni Joesamel Tadlas.
Pagtatanim ng puno, yan po ang isang masayang ginagawa ng ating mga kapatiran ngayong araw dito po sa Montible, bayan po ng Puerto Princesa City.
Muling nakilahok ngayong taon ang Adventist community sa Puerto Princesa City, Palawan sa isinagawang taunang tree planting activity. Ito ay bilang pagtugon sa panawagan ng pamahalaang lungsod na hikayatin ang bawat mamamayan na makibahagi sa mga programa para sa pangangalaga ng kalikasan at upang mapanatiling ligtas, maayos at luntian ng ating kagubatan.
Ito po ay selebrasyon ng ating ika-33 Pista ng Kagiban dito sa Puerto Princesa City. Ang ating area po ay 10,000 hectares at tinaniman po natin ito ng 40 different species na may bilang na 10,000 seedlings. Ngayong araw, kasama ng Adventist community, nakapagtanim po tayo ng humigit kumulang 400 seedlings. Mahalaga po yung pagtatanim natin ng puno para may panumbalik po natin ang kagubatan dito sa ating area, sa Montible.
Pinasasalamatan po natin ang city government dahil sa imbitasyon nila sa atin. Ano pat kulang-kulang 200 po ang mga participants natin dito po sa ating sinagawang Pista ang Kagiban sa araw po na ito. At ang temang ito ay akma para po sa ating kasalukuyang panahon dahilan sa krisis ng climate change. So pinasasalamatan po natin ang lahat po ng mga kapatiran, mga bata, mga kabataan, mga young professionals, sa mga adults ay kasama po dito sa atin pong tree planting activity dito po sa bahagi ng Montible.
Lubos ang tuwa at kasiyahan ng lahat ng nakiisa, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Hindi inalintana ang kati, pagod at dumi, maitanim lamang ang mahigit 400 punong kahoy sa mga itinakdang lugar ng pagtataniman.
Masaya ang Central Church sa pakikilahok ngayong taon sa Pista Kagiban.
Ang Adventist Hospital Palawan po ay muli pong nakilahok, masayang nakilahok sa tree planting, Pistay Kagiban, at marami po sa amin ang first timer at masayang masaya po kaming nagtanim ng mga puno.
Mula po dito sa isla ng Palawan, bayan ng Puerto Princesa City, ito po si Joesamel nagbabalita para sa Hope Today.